Magandang araw sa inyong lahat dyan mga kababayan. Ngayon po ay bababa kami para po magpapaquotation po ng materyales doon sa pabahay doon sa Taloytoy mga kababayan. Pabahay ng sponsor sa kanyang mga scholar. So ito po yung panday doon mga kababayan. Kasama din kaibigan natin. So naghanap sila ng materyales para po ma-quotation namin doon kung ilan yung magagastos lahat. Ay, sakit ito. So abangan niyo po yung pag ano namin mga kababayan, no? Pagbaba doon at saka pag quotation namin sa mga materyales. Salamat. Dito na kami sa Malabog mga kababayan. Magpapaquotation. Dito na kami mga kababayan, no, sa hardware. Magpapaquotation kami sa mga materyales na magagamit namin doon sa bahay para sa Taloytoy. Pabahay po ng sponsor sa kanyang scholar. So, una muna kami dito mga kababayan sa pagpapaquotation kung ilan yung aab- aabutin ng uh, materyales. Oh, nakauwi na kami mga kababayan, no? So, tapos na naming nabili ang ibang mga materyales para magagamit namin bukas sa pagsisimula po sa aming pagtrabaho doon sa uh, Taloytoy, Sitio Taloytoy, sa bahay nila Samantha. Abangan niyo po mga kababayan, no, ang update din natin sa pagtatrabaho doon sa bahay nila ni Juvie at Samantha sa uh, pinabahay ng kanilang sponsor. So, <clears throat> bukas po sisimulan ang pag-layout, pagtatrabaho doon sa uh, pagtatrabaho sa bahay talaga nila. Pag-layout at saka pag paglagay ng mga hollow blocks at saka balas. Salamat talaga, no, sa mabait nilang sponsor na nagbigay ng tulong sa kanila ni Samantha. Maraming salamat talaga sa inyo. At saka salamat din po sa kay Ma'am Tess na nag-support din siya po para sa pagkain. Maraming salamat talaga kay Ma'am Tess. So nagbigay siya ng para pagkain namin doon pag uh, tatrabaho namin doon.
So abangan niyo po mga kababayan ang pagbabahay doon. Sakit ng paa. So tingnan natin ang bahay ni Nanay Lorna mga kababayan. Dito na natin ang bahay ni Nanay Lorna. Pagtatrabaho dito. So ito na po mga kababayan, no? Ma- meron na pong mga kahoy na nakuha. Ito. Ito po yung mga kahoy mga kababayan, no? Tama yun ba? Ah, makakumpleto na nila Rol ay. Makakumpleto na nila sa kusina.
Kumpleto na.
<laughs> Tama-tama yun.
Di ba mga kani akong kukuha padalon, di ba makapangusog kay na may bikilado manggod ang kuha.
Nga naman, ano bikil ba na?
Lipit sa ano? Lipit sa bakal ba?
Ay, tahi na.
Tahi.
Ah, kuan lang gining na paagi paayoran mo. Oo. Ah, gwapo na kay Tiris tay.
Kani kay kani kumpleto na sa tanan ito mga kuan.
Oh, bye sana. Baba sa namo ni mga kababayan. Ayan. Ito na po yung kahoy mga kababayan na magagamit. Tingnan nyo po yung grills ni tatay. Ingat na rin nakalagyo. Tama na na. Ha? Mutangan mo. Abot nga pala diya. Ingat na. Ah, oo, ano gani. Okay, dako mo na. Ah, basta na pa yung mga retaso tayo, pwede pa magamit. Yung mga, okay naman yung mga bawag tayo, kay ma, art, art pa na diya. Tapos ito yung papunta sa loob mga kababayan, no? Kidding. Pagpasok mo dito, tapos kwarto nila nanay. <laughs> Na pagod si Nanay Lorna sa paglalaba ng kanilang mga gamit. Tsaka dito. Di ako tob.
Okay na na.
Kasi kina. Ang atop na to, Jis. Ay.
Dosi naman dito kay sumpay man ito.
Dose.
Oh.
Dose ito balitonon.
Dosi. Pero wala bulada gapoy.
Hmm?
Wala bulada.
Hindi daw.
Dapat sa ini ya. Wala bulada boy.
Mulai bulada?
Andre.
Oh, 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 oh.
Adi na mabol dosi na jis naman di ay.
Stress ko dia ya.
Hindi daw, na daw. Pila na diha?
Para ra kapil so og suka man sa untuk oh.
Musulod na dito, no? Sulod na dito.
So, masulod na ang poste sa atop na.
Sulod.
Amang Jis. Ah, tama, makabulada og dose itong atop.
Hmm, dose. Saktong dose.
Mula dos.
Oh.
Layo ano?
Layo ay.
Ah, dito mo pa ni sulod ni gamay.
Hmm.
Mana ni dito gamay oh.
Oh, tama.
Kaya masulod na.
Ana pa man to.
Okay, masulod na sa taas.
Tamarang kuan dose.
dose.
Hmm.
Pila ka dose ni? Pito?
Pito gyapon.
Daghan ba kulang. <laughs>
Kay lisod man kay dito musubay atong kuan.
Ah, simento po silang mama.
Sa konti ko basa. Kuya yaw.
May kay may may nakakuan ni mga kuan ba.
May naka-sponsor na.
Maka kadugang ba alalay.
Mo gani. Nya flooring na flooring. Anak nanay Lorna.
Kuan. Igagaw.
Ah, harpit niyo do.
Ang
Oh, layo pa dai.
Kanay abonohan nito.
Oh, abunuhan na nato diri. Ngita tagi abono ana.
to to ba na na
So dito po yung kusina nila na Lorna.
Panita na.
Panitan pa na Rol?
Ha?
Panitan pa dili na.
Lain ka di panitan ano?
Amot lang ka. Ay, okay. Kamo re bala. Dali ka ni panitan? Uh, ngayon mga kababayan ay mag uh, sisimula na naman kami sa pagtrabaho pagtrabaho doon sa bahay nila Nanay Lorna para po sa para po sa lutuan nila o sa kusina nila. So ngayon ay uh, uh, ano namin, lagyan namin ng uh, paglalagyan ng bubong at saka yung mga brace sa gilid at saka yung kusina o lutuan mga kababayan, ipaano namin, ipa uli, ulitin namin yun kasi iba yung ano niya eh, iba yung sa Tagalog forma,
Po, ah, porma.
iba yung forma, iba yung naka-design, iba yung design niya doon ba. So mas mas mabuti man na tingnan namin na pag ganun, ibahin yung design para mas malaki o malawak yung kusina kainan nila nanay. So abangan niyo po mga kababayan ang video namin sa aming next video para sa aming pagtatrabaho doon. Pagbabalat ng mga kahoy para gamitin sa uh, mga braces niya. So salamat po mga kababayan, no? Ingat kayo palagi dyan.